Hello, welcome to my YouTube channel, uh, mga guys. So good morning sa inyo. Uh, kahit saan man kayo ng sulok ng mundo, good morning, maayong aga and maayong buntag. Western Visayas and Luzon, Mindanao. So good morning. So andito ko ngayon sa aking trabahuan. So ito ang assignan ko, itong warehouse nito. Yan, yung unit ko, yan yung unit ko. Uh, forklift uh, uh, single. So ito ang unit ko. Yan. Ito ang inalagaan ko, dinadala ko. So ito, kikita nyo guys, ma tahimik na lugar dito kasi uh, Saturday ngayon, medyo walang pasok yung <clears throat> nagtatrabaho dito. Tinatawag dito sa loob, uh, warehouse nito, eh, dito gumagawa ng uh, mga nireseal nila nga na mga new bottles at saka linalagay nila sa uh, case na seal. So mag-ikot tayo dito. So ito, tapos na ito. Kahapon reseal ito. So new bottle ito. Bagong-bago na bote. So ang pangalan ng bote, yun ang uh, ano ito? Kaya tingnan natin. Kahapon kasi ito na uma, natapos eh. So King, Super King guys. Yan, super. Ayan. Super. So yun, natatapos na nila kahapon. So dito naman tayo sa new bottle na apple, apple beer. So ito guys, oh. Ito ang apple beer. Yan. Brand new, brand new. So na schedule na yan kung kailan lalagyan ng idadalhin doon sa planta kasi malapit naman ang, doon ang planta eh. Dito yan sa loob ng compound nito ng San Miguel. So dito yung nakapwesto yung checker pag may resealing. Ayan. <clears throat> So ito, itong eryahan ito para to sa kanila, sa mga tao yan, mga locker din nila, mga locker nila. So maganda rito sa ila kasi open yung Yung mga locker nila mahangin dito pag hapon. So ayan guys. So, so yan ang palibot dito. Puno ng kahoy. So pine tree na kahoy ito. Mga pine tree. Yan. Alagang-alaga dito yan. Yan. Hanggang doon sa dulo, hanggang doon sa pikas. Ayan. Yan. So mag-iikot pa tayo guys. So pasensya na kayo guys. So itong mga karton, galing yan sa New Bottle. Ang tinatawag namin dito yan, bulpak. Pagdating dito sa amin, bulpak. So ito, pakita ko sa inyo yung tinatawag na bulpak. Galing kasi ito sa Qatar ba to o Maynila? Pero kasagara, kasagaran galing ng Maynila, pero pag medyo short sila sa bote, sa Qatar sila umorder. Ito. Ayan. Itong tinatawag na New Bottle. Yun. Ayan. New Bottle. Yun, bulpak ang tinatawag yan, bulpak. So maraming stock dito talaga guys sa loob. <coughs> Kasi kahapon lang natapos yung yung pagbatling ng litro at saka super Super King na ito. Ayan. Mula rito hanggang doon, puro na may laman yan. Ito nakatuhay, puro may laman yan. Pang, pang preparado sa customer, sa mga dealer, ayan. Grabe ng beer dito guys. Sus. Oh, ayan. Ito bulpak din. Ayan. Ayan. So ito, ang bulpak nito, mayroon din ditong planta na para sa mga bote. Oh, lahat ng mga bote, kahit anong klaseng bote o bildo, marami dito sa loob ng San Miguel Compound. Dito rin sila gumagawa. Lahat ng mga produkto ng San Miguel nandito sa loob, gumagawa ng mga bote. Ayan. At saka mainit dito guys. So, ayan. Kikita nyong init talaga ng araw dito paggawas mo sa warehouse na to. So, ito. Ang dami naman ng tarima, oh. Ayan. Yan. Libo-libo yan dito mga tarima na yan. Ayan, oh. Pagdating doon sa planta, di libo-libo, di minilyon na yung mga stock doon sa planta. Malapit lang sa akin dito yung planta, mga five hundred meters siguro kung lalakarin ko. <clears throat> Mo. Nahapit rin mag isang kilometro, pero ang lawak talaga ng compound ng San Miguel guys dito sa loob. Yan, oh. So ayan.
So ayan, makikita nyo, puro beer sa loob ng warehouse nito. Puro beer, oo. Nakatuhay lahat yan. Puro may laman to guys. Puro may laman tong mga beer nito. Yan. At saka yan, five hundred. Yan. Nakatrihay pa nga yung iba. Yan, makikita nyo yung truck, marami oh. Yan. Kumukuha ng beer yan dito. Kung saan man sila ng sulok ng Cebu. Dito kumakain, kumukuha ng mga beer. Yan. Maliit pa lang yan yan guys. Kasi maaga pa naman eh. Maya-maya, mga alas dose o alauna, alas dos hantod hapon. Maraming truck dito guys. <clears throat> Dito kumukuha yung mga dealer. Lahat ng mga dealer. Manginginom kung saan man sulok ng Pilipinas, dito kumukuha ng beer sa Cebu. Kasi nandito ang malapit na planta. So dito, oh, yan. Oh. Yan guys. So yun lang guys, makikita nyo naman dito kasi ako na-assign sa warehouse na to. So ang laki nitong warehouse na to, hanggang doon pa doon sa pinakadulo. <coughs> Puro beer ang laman nito, ang warehouse nito, guys. So guys, paki-support na lang sa aking maliit na YouTube channel kasi medyo hindi pa tayo na uh, pansin ng YouTube. Hindi pa tayo napagbigyan ng maliit na kahit papano sana na masil, may sahod na tayo. So siguro mayroon pa tayong mga uh, kunting pag-vlog. Uh, Kaya yun, samantalahan ko tong pag-vlog nito sa private kasi bawal dito mag ano eh, mag-vlog-vlog guys kasi nakikita tayo ng mga opisyal. Baka hindi naman natin sinasabi na uh, pagalitan tayo, pero ipatawag lang tayo na bawal talaga dito yan sa sa loob ng compound nito sa San Miguel. So ayan. So yun guys, kayo na lang mag uh, uh, kwan sa akin, magtulong sa akin para sa aking channel. So kayong mga taga O F W, saan man kayo sa sulok ng mundo, mayong aga, good morning, and sa inyo diha, mayong gabi eh, sa inyong lahat, sa lahat ng mga O F W. So paki-support na lang sa aking maliit na YouTube channel mga guys. So bye bye, thank you, peace.